Bayad 500 daw. Di makatarungan.
Mahadlok mo ko?
Guys, punta kami ng dagat. Dagat yung pupuntahan natin ngayon. Hindi kami nakapunta dun. Plano nga sana namin, doon kami sa falls. Kaso na-miss niya daw yung dagat. Doon kami pupunta ngayon. Na-miss ko rin naman magdagat. Tagal na namin di nagdadagat eh. Bali, dumaan kami dito sa Chanica. May bayad 500 daw. Dati kasi wala. Tsaka grabe naman yung 500. Entrance. Ang ina. Lipat na kami Amarela. Kaya pala na issue na tong Bohol eh. Mahal daw. <laughs> Biruin mo 500 entrance sa dagat lang. Maganda din naman yung dagat dito. Malinis kasi alagang-alaga nila. Pero di makatarungan. Oh. Bali gagawin na lang namin dito. Kami Hinagdanan Cave nito. Mas mura pa doon. May entrance dito, 125 kapag gusto mo maligo, 170 kapag ayaw maligo, gusto mo lang tumingin. Dili mo bayad no? Duha? Ah.
Ano ba?
Ay, salva ay, left vest?
Oo, ipakita lang na sa lifeguard, sir, para maka Ah, okay.
Ah, sige.
Thank you.
<laughs> Ang laki.
Mahadlok mo ko? Oh my God, I'm scared ah.
Then do some pointed. Then a little bit Yun.
Wow.
Smile. Still hold your fire. Yeah, this is my birthday.
Bali medyo madilim dito.
Relax lang.
Wow. Nakaka-enchant siya kasi madilim. Tapos
Dito
ganda ka. Ano sa na?
Hadlok ka?
Ganun, yung di na tumata ba? Nya, kanang ngit-ngit kayo.
<laughs> Ikaw naman. Eh.
Asa akong goggle? Uy, kita? Uy,
Mama nila. Bali itong Hinagdanan Cave is sa Bingag.
Sinag ng araw ba?
May nagbebenta dito ng ano, souvenir. Around 200 plus, 250. Tapos may mga t-shirt na 120, 150. Ganon.